Hello, ka-weather. Good morning. So ngayon it's 6:16 in the morning and nandito tayo ngayon sa Seoul, South Korea. But this is not a travel vlog. Wala, parang life update lang tayo. So far, so good. Magto 2 weeks na rin ako dito sa Seoul for a training, invitational training course ito ng Korea Meteorological Administration for participants, including the Philippines. So let's go, and I'm going to jog up until 7:30 siguro kasi meron pa akong pasok mamaya. Mamaya will be our last day. So I have to make the most of it. Sulitin ang mga nalalabing oras. Tara, samahan niyo ako. Okay. So mababa na tayo. We're here in Glad Hotel, which is in the 7th floor. Nandito tayo ngayon sa Yeouido Park ng Seoul. So pupunta ako ng Yeouido Park, which is one of the biggest parks in Seoul, I think. Tamang-tama lang kasi it's the start of summer here in South Korea, kaya parang kasing lamig lang ng Tagaytay. Pinakamalamig na yung around 21 degrees Celsius in June, tapos minsan umaakyat siya ng 32 degrees Celsius. So it's kind of warm and pleasant. Madalas sunny din naman.
Sarado pa yung mga establishments. Usually they open at around 10 a.m. yung mga restaurants. Tapos marami ng tao in this area at around 8 in the morning kasi may pasok. Parang itong Yeouido kasi it's like a financial district. Para siyang Makati BGC eh, yung feels niya. Pero syempre, mafe-feel mo talaga yung progress ng lugar. So, nandito tayo ngayon sa Yeouido Park. It's not too far from the hotel kung saan kami nag-i-stay. Wala pang 5 minutes walk ata yun eh. So this is the Yeouido Park. Stretching muna tayo. So nasa gitna tayo ng Yeouido Park. As you can see, napakalawak ng park na to. Ito yung parang merong stage. So pwede dito mag-held ng mga malalaking events. And actually, medyo nakakagulat ha. Parang konti yung tao. Wala ka masyadong nagja-jog. Maybe because it's still work day because it's Friday. Tsaka, I don't know, hindi yata ganun ka-pleasant yung weather. It's a bit foggy, pero I like it. I'm enjoying this kind of gloomy weather for now. Mamaya kasi sunny. So, tara, jog muna ako. So we have bicycle road, walkway, tsaka may mga nagja-jog na rin. Life here in South Korea has been returning to normal lately. Marami na rin yung hindi gumagamit ng mask. Even in closed spaces at saka sa mga public transpo. May mga nagmamask pa rin naman. Siyempre ako nagmask din ako nung first time ko dito. Pero mafe-feel mo naman yung safety. Kaya nakita ko na shoot. Check. Check nyo. Pakita ko sa inyo. Very typical closet. Sino kaya sila?
Nasaan na ba ako? Ang daming distractions eh. Pero, yun nga, like what I've said earlier, napakaganda ng buhay dito sa Korea lately. Mafe-feel mo talaga yung pagiging first world country nila. And the people are generally busy. Lagi silang focus sa work. But then after work, ano lang sila, mag-chill lang, kakain sa resto, inom ng konti, kahit weekday yan. Typical naman na yun dito. Rest muna tayo sa pagtakbo ng konti. As you can see, ang daming lush greens dito sa Yeouido Park. It's the start, it's just the beginning of summer season because it's the middle of June. Kaya wala ka masyado makikita mga flowers. More on talagang mga dahon lang. And yung mga dahon, they just started growing leaves. Kaya very lush yung pagka-green niya. And mahaba yung araw dito. 13 hours or more pa yung daytime maaabot during this time. So medyo nafe-feel ko na yung pawis ngayon. <laughs> I've ran, I think almost a kilometer pa lang naman. Pero tagal ko na kasi hindi nag-exercise. Simula nung nakarating ako dito 2 weeks ago. Walang workout. Kaya, sarap sa pakiramdam. But of course, every after training, naglalakad naman kami, nagsha-shopping. Alam mo naman may pambili. <laughs> Namimili na kung ano-ano, lakad dito, lakad doon. Siyempre, pag ito na yung chance mo na makagala, di ba? You would do it. So this training course, first time siyang ma-implement ni Korea Meteorological Administration ever since nag-start yung pandemic. So this is the first face-to-face event nila. Oh, kaya I'm pretty privileged naman na napasama ako dun sa mga umattend ng ganitong training course. Takbo muna ako. Another kilometer.
This isn't actually my first time na makarating dito sa Seoul. Noong 2016 kasi meron akong training sa Jeju Island eh, which is in the southernmost part of Korea. And nag-stop over ako dito sa Seoul for one night. Pero I didn't really get the chance to see yung mga sites, yung mga pwedeng pasyalan, which is nagagawa ko na this time. Pero yun nga, dahil nga may training ng Monday to Friday ng 8 a.m. to 5 p.m. So after 5 p.m. pa lamang ako nagkakaroon ng chance na makagala. So, alam mo yun, <laughs> crunch time yung 5 p.m. to 10 p.m. na pamamasyal. Buti na lang yung sunset dito is around 7:30, kaya somehow may nakikita pa rin naman akong liwanag. Tsaka at least hindi na ganun kainit, di ba? So right now, it's 6:48. Hindi pa ako masyado nakakalayo. Tsaka naghahanap ako ng equipment eh. Yung pwedeng pag-exercise ng mga gym equipment. Try natin dumaan dito. Not sure kung anong meron dito pero very reminiscent sa Baguio. Parang pinaghalong Baguio siya kasi may mga pine trees. And then, para rin namang Quezon City kasi yung mga puno doon sa may area ng UP, medyo hawig naman somehow. Oh, Little Prince. Yun. So guys, may nakita akong equipment. <laughs> I'm definitely trying this. Wait lang. Nice. Tapos na ako. Oh. Basta na-feel ko na yung pawis ko for like 30 minutes. Okay na ako. It's 7:10. Tamang-tama lang yung oras because 8:45 yung meet-up namin dun sa hotel. So by the time that I get there at 7:30, mag-ano na ako, ligo, tapos breakfast, and then medyo nagsisi lang ako na hindi ko siya ginagawa lately. Kasi ang ginagawa ko na, <laughs> natutulog ako ng alas 12 or 1 a.m. Tapos yun na, pagkagising ko, ligo na agad, wala nang time para mag-exercise ng ganito. Ay, sarap, ang sarap dito. Sarap mag-stay dito for like 1 or 2 hours pa, pero I have very limited time na eh. Tsaka may nabalitaan ako lately ah. Nag-check ako kagabi nung YouTube channel ko. Umabot na pala siya ng 2,000 subscribers. So nakakatuwa na parang wow, from like a few hundreds, like 2 years ago, umabot na siya ng 2,000 subscribers. Eh, hindi pa ako madalas mag-upload ng videos, diba? So, nakakatuwa, nakaka-flatter naman na mayroon pa rin mga <laughs> naniniwala dun sa mga pinopost ko na video. So, I'm really looking forward na not necessarily dumami yung subscribers, pero yung utmost priority ko is to get as much views as possible kasi hindi pa siya na-monetize. I'm like more than halfway pa lang dun sa required na watch time hours. Kaya yun, need ko pa talagang gumawa ng mas maraming videos and yung mas useful and interesting na content. Not necessarily travel <laughs> videos, but I'm looking forward na makagawa pa ng mga videos na talagang kapupulutan ng learnings at saka mas interesting siguro. Parang na-realize ko lately, parang medyo magkakatulad na yung mga videos ko eh. So baka they're looking for something different. Kaya I'm hoping and praying na makamonetize na tayo. So yung isang napansin ko dito sa Korea, parang mas kakaunti yung foreigners compared dun sa Japan nung nagpunta ako last February. This time, mas may nakikita akong Koreano. <laughs> Kaya medyo lang naman, medyo nafe-feel ko yung pagka-outcast. Pero buti na lang, may mga kasama akong Pinoy. Tsaka ang mga Korean, magagalang din naman. I mean, exceptional talaga yung mga Japanese in terms of ugali. Pero mga Korean generally, mababait din. Marami lang talaga sa kanila like Japanese na nahihirapan din mag-English.
So ito yung pinakang sentro ng Yeouido Park, and I wonder what is this. Nakasulat kasi siya in Hangul eh, so I'm not sure what it says, but definitely it has something to do with the World War II kasi it says 1945. <laughs> Nakakatuwa kasi on my first time dito sa Korea, nung nag-Seoul ako for like one night, hindi ko talaga siya masyadong na-enjoy. Tapos, sobrang bitin. Wala ako halos talagang nakita. But now, I spent my time here for the last 2 weeks and sobrang nakakatuwa. Sobrang may mga food pa rin talaga na masasarap. Tapos, may mga lugar pa rin talaga na, worth putting in your bucket list. Kasi akala ko, puro mga buildings lang dito sa Korea. Ano, first time kong pumunta, lalo na dito sa Seoul. But now, I get to see lots of places. Tapos yung culture nila, it's very rich. Marami akong napuntahan kahit, sa hapon at gabi lang ako nakakapasyal. And this time, early morning. Kaya sobrang enjoy. Sobrang nakakatuwa. I wish I get to see more of this. Sana makabalik ako with family naman. Okay. So malapit na ako sa exit and papunta na ako ulit sa Glad Hotel. So that's it, ka-weather. I have to go na. Actually, I have to be quick pabalik kasi baka maghabol tayo sa oras. But thank you for staying. Thank you for making it this far sa aking video. Wala lang. As in just a very random vid lang. Life updates, good news somehow. Tsaka kumusta na rin. How's everyone doing? Comment lang. <laughs> Wow. And I do hope I get to see you very soon dun sa aking mga susunod na videos. Till next time, ka-weather!